So, ayun, isang magandang araw na naman sa ating lahat mga idol at panibagong araw naman nga ng mga kakaiba at hindi pangkaraniwang mga videos. Bali kung gusto niyo pala ng mga ganitong klaseng mga content ay please subscribe to our channel para maging updated ka rin kapag may mga bago tayong mga videos. Bali, ang papanoorin natin ngayon ay ang sekretong kapangyarihan ng utak na bigay ng Diyos o paano i-activate. Ito yung uh, sinasabi nating third eye. Bali, ito ay isa sa mga video ni Kaalaman. Kung gusto niyo makilala pa si Kaalaman, pwede niyo siyang i-subscribe at maging updated din kayo kapag may mga bago siyang mga videos. So, ito, play natin.
Sa isang shorts na ibinahagi ko sa inyo ay napag-usapan natin ng mabilis ang pinakamisteryosong parte ng katawan ng isang tao. Mabilis nating nalaman na maraming naniniwala na ito ang bahay ng ating kaluluwa at maaaring lagusan tungo sa higher consciousness na kung tawagin.
Many ancient esoteric traditions and mystical schools knew of the potential of the pineal. The ancient Greeks believed it to be our connection to the realms of thought. Buddhists know it as a symbol of spiritual awakening.
Ito rin daw ang susi upang maging malaya at lalong bumukas ang ating kamalayan at isipan tungkol sa mga bagay-bagay. Marami sa inyo ang napaisip at naintriga, nagre-request ng full video sa kung ano-ano pa nga ba ang dapat nating malaman.
Bali mga idol, kung ano para mga reaksyon o mga ideya ninyo, pwede nyo gamitin yung comment section natin. Ilagay nyo lang dyan para mabasa din ng mga ibang mga viewers natin.
At yan na mismo ang pag-uusapan natin dito lang sa channel na kung ikaw ay may kaalaman, hinding-hindi ka malalamangan. And the story goes like this. Una nating pag-usapan ng dollar bill. Sa bandang likod ng perang ito ay makikita natin ang walang katapusang ginagawan ng konspirasing imahe, ang pyramid na may mata sa itaas nito. Para sa mga conspiracy theorist ay isa itong solidong simbolo ng Illuminati na kung tawagin. Ito ang tawag sa mga grupo ng sobrang makapangyarihang
Ayan, bali yung triangle na yan sa gitna mga idol, ayan ay karaniwang tinatawag na Eye of Providence o yung All-Seeing Eye. Ito yung maraming mga pagpapakahulugan nito, mga sumisimbolo ito sa Diyos o banal na pagmamasid. Sa Kristyanismo, ang mata sa loob ng tatsulok ay sumisimbolo sa Diyos na nakatingin sa lahat. Tapos sa modernong pananaw natin ngayon o yung conspiracy theories, ito yung sinasabi nga dito na uh, Illuminati na tumutukoy naman o sumisimbolo raw sa mga kapangyarihan o may control sa lahat. Kumbaga, beyond siya sa lahat. So, sundan natin yung video mga idol.
tao na kumukontrol sa buong sanlibutan.
Walang sinabi yung ating mga presidente, si Kim Jong-un o si Putin man yan. Malimit din na makita natin ang simbolong ito sa mga sikat na rapper o mga international celebrities. At kung bakit nila ginagawa ang simbolong ito, buddy, ay upang magpakita ng kontrol na mas mataas sila kaysa sa atin. They control what you see,
Oh, yan. Kapag, kaya kapag nakakita kayo ng ganyan mga idol, nag-sign na ganyan, ibig sabihin yung tingin nila sa sarili, sa sarili nila, uh, mas mataas sila compare sa atin. Kumbaga, under control nila tayo.
what you hear, and most of all, they control on what you do. Hindi mo man pansin ay kontrolado nila tayong lahat. Halimbawa, buddy, nakulong ka sa kung anumang dahilan, yung kulungan ngayon ang magde-decide kung anong oras ka kakain, anong oras ang iyong gising, anong oras ka dapat bumalik sa iyong selda, at marami pang iba. Ngayon, matanong kita, tingin mo ba habang nanonood ka ng kaalaman ngayon ay malaya ka nga bang maituturing? Pakicomment naman ito sa ibaba. Gusto ko itong malaman kasi tingnan mo, tulad ng sa kulungan ay kailangan mong gumising ng nine A M upang magtrabaho. Tapos, ang oras lang na pupwede kang umuwi ay five P M. nine to five schedule, buddy, ng mga nagtatrabaho sa opisina. Hindi lang yan, dahil may parusa ka rin pag nalate ka ng balik sa iyong trabaho, tapos bukas kinabukasan ay kung ano ang ginawa mo noong mga nakaraang araw ay muli mong gagawin na parang nakakulong ka sa isang kulungan. Ay sa mga Christian o sa mga Katoliko in general, itong matang ito talaga pinakaunang lumabas. Noon, daang-daang taon na ang lumipas, buddy, ay malalaman mong ang mga painting-painting tungkol kay Jesus Christ ay malimit natin ito na makikita. Ito ang isang halimbawa. Itong painting na ito, buddy, ay noon pang fifteen hundreds. Ito ang sinasabing naging inspirasyon ng artist na gumawa dito sa dollar bill. Ngayon, napapansin nyo ba yung ilaw sa bandang likod ng bawat painting o larawan ni Jesus Christ? Buddy, hindi yan basta-basta liwanag lang dahil pinaniniwalaan na ang isinisimbolo niyan ay, believe it or not, sa maniwala man kayo o sa hindi, ay ang pineal gland. Ang ipinaparating na metaphor ng mga sinag na yan ay buksan mo ang iyong isipan.
Buksan mo ang bahay ng iyong espiritu upang makaalam ka pa beyond our reality. Isa pang patunay ay kung titingnan, kikilatisin mo ang lokasyon ng pineal gland ay nasa gitnang likuran ito ng ating ulo. Noon, palaisipan ito para sa mga nag-aaral ng painting noon. Hindi nila alam kung bakit may mga mata-mata o sinag-sinag silang isinasali sa mga painting ni Jesus Christ. Dati, sinasabi nilang ito lamang ay isang artistic way ng mga sinaunang pintor upang mabigyan ng buhay ang kanilang painting. Pero kung sa religious belief naman ang pag-uusapan, ay idinidikit nila ito sa God the Father na siyang minamatyagan, tinitingnan si Jesus Christ at ang buong sanlibutan. Siyempre, kung naniniwala ka rin sa Holy Trinity, ay sa itaas ang God the Father, sa ibaba, bandang gilid naman ang God the Son at the Holy Spirit. Gets ba ng lahat, buddy? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hence the symbol na triangle. Heto ngayon na dahil sa unti-unting pag-usbong ng kaalaman at kamalayan ng mga tao ay ultimo mga scientist na notorious na hindi naniniwala sa mga spiritual world o yung mga pangipanginoon ay through their research at patuloy na pag-aaral sa utak ng tao ay unti-unti nang bumubukas din ng kanilang kaisipan at napapaniwala na itong simbolo ng mata na ito, yung pineal gland body, ay sinasabing ang ating ikatlong mata o ang ating third eye. Hindi lang yan, dahil they go
Balik kayo mga idol, naniniwala ba kayo sa sinasabi na yan na third eye? Kung may ideya o kung ay, uh, anong reaction kayo o naisip parating, ay gamitin lang ninyo yung comment section.
as far as tawagin nila itong the seat of the soul. Let's go back to the basics. Dalawa ang pinapakalat ng mga scientist na pinakatrabaho ng pineal gland. Naglalabas di umano ito ng hormone na kung tawagin ay melatonin, na siyang hormone na nagpapatulog sa atin. Ang pinakatrabaho ng pineal gland sa kanila ay ito ang nagsasabi na uy, gabi na, kailangan mo nang matulog. Na uy, umaga na, kailangan mo nang gumising. Kaya nga rin, kung bibili ka ng mga gamot na pampatulog, ay mababasa mo sa likod na mayroon itong halong melatonin. Yan ang basic na definition ng pineal gland para sa mga scientist. But as we all know, na hindi lang talaga yon ang pinakatrabaho ng pineal gland.
Di ba kapag open yung third eye mo, ito yung sinasabi nila na makakakita ka ng mga hindi pangkaraniwang mga imahe o kaya mga hindi pangka, hindi nakikita ng mga karaniwang tao.
Dahil literal na pag iyong inactivate ito ay kahit nakapikit ang dalawa mong mga mata ay makakakita ka ng mga bagay na hindi mo makikita dito sa mundo. Pag inactivate mo ito, buddy, ay baka hindi ka lang sa moon mapunta, baka doon pa sa kaduluduluhan ng ating solar system. Ganun kalakas, buddy, ang nakatagong kapangyarihan ng ating utak. Sa Hinduism, kilala ang pineal gland bilang Ajna Chakra na sinasabing pag iyong inactivate ay kaya kang dalhin sa ibang dimensyon. Hindi rin nalalayo sa paniniwalang ito ang Taoism, mga Muslim at
Uh, ito mga idol, mga iba't ibang paniniwala ito sa iba't ibang sekta o pangkati ng mga reliyon.
Judaism. Overall body, ang pineal gland ay may napakalaking role sa iba't ibang relihiyon. Dito sa paksang pineal gland na ito, buddy, ay medyo late yung science dahil alam na ng mga sinaunang tao ang kakayahan nito bago pa maimbento ang mga M R I o mga aparato upang pag-aralan ang ating utak. Alam nila na hindi lang ito basta parte ng utak ng tao, kundi may kakayahan itong baguhin ang pananaw ng sinuman na kahit pati ang buong sanlibutan ay kayang baguhin pag nalaman nating lahat kung paano i-activate ang ating pineal gland. Ngayon, bago ko tapusin ang videong ito, buddy, ay kung nagtatanong kayo kung mayroon nga bang nasusulat sa Biblia tungkol sa pineal gland, ay basahin natin ang Mateo sais, twenty-two hanggang twenty-three. The eye is the lamp of our body. If your eyes are healthy, your whole body will be full of light. But if your eyes are unhealthy, your whole body will be full of darkness. If then the light within you is darkness, how great is that darkness? Ngayon, kung nagtatanong pa rin kayo sa kung paano natin i-activate ang ating pineal gland, ay simple lang. Kailangan mo lang kumain ng uh, ay wag, bawal dito, buddy. Basta, if there's a will, there's a way. Kayo na lang mag-research kung paano natin i-activate ang ating pineal gland. Punta kayo sa comment section ng video ito, buddy. Sigurado na maraming subscriber ng kaalaman ang bukas na ang isipan at willing magbigay
So, tingnan nga natin yung mga comment ng mga subscribers niya kung ano ba talaga yung mga kung paano i-activate. I'm sure marami yan eh. So, ito basahin nga natin.
Ang Panginoon Diyos Ama ang makapangyarihan sa lahat. Sa Kanya ka lang dapat maglingkod at siya lamang ang sambahin mo. Sabi nga ni Luni, hindi ka malayo, sadyang malawak lang ang kulungan. Activate natin, maging mabuting tao tayo at may pag-ibig tayo sa bawat isa para hindi tayo paparusahan ng Diyos. To activate pineal gland is to have clear intention at malinis ang hangarin sa kapwa. Try mo, diba, pati hangin at ulan, kaya mong pakiusapan tumigil. Hmm. Ito ay mga sariling reaction o kuro-kuro lang ng mga uh, mga viewers, mga idol. Kaya kayo kung ano yung mga reaction o ideya ninyo, pwede nyong gamitin. Simple lang kung gaano makapangyarihan ang utak ng tao. Sa pamamagitan lamang ng isip, nakakarating on time ang panalangin sa Diyos. So, tama naman. Hindi yan basta ituturo kung paano i-activate ang pineal gland dahil para sa mga sinaunang tao, sacred yan at para lang sa mga taong nag-iisang katangian na pinagkalooban ng ganong kakayahan. Siguro lang, siguro sila yung taong kakaiba ang buhay na meron sila at kakaiba din ang role para sa, sa sanlibutan kagaya ni Jesus. So, ayun mga idol, kung ano yung mga reaction o kuro-kuro ninyo, gamitin nyo na lang yung comment section.